Hello mga kasari! Ito po muli si Aling Tindera Vlogs. Sa bidyong ito ay madami akong bitbit na coins na dadalhin ko ngayon sa S M Bacoor para ito ay mabuo. So meron doon counting machine. So eto na nga guys yung mga dala-dala kong coins. Actually ito yung pangalawang beses ko na magdala ng coins dito at ipapabuo ko nga siya dito sa machine na ito.
Papresahin mo lang po. Opo.
So halika guys, samahan mo ako magbilang ng coins. Dito sa tindahan namin, tumatanggap ako ng coins na tigbe-benching ko. Kahit na abutin pa yan ng limang piso or sampung piso yan na ibabayad nila, go lang ako, tinatanggap ko yan kasi dito malapit lang din naman ang S M Bacoor sa amin. Pag madami na akong naipong mga coins, dito ko siya dinadala para ipapalit siya. Nung hindi pa nauso guys itong counting machine na to, actually sa bangko mo talaga dadalhin yan. So nakakatamad kasi ipapabilang yan sa'yo ng teller. So magan-, mabuti nga ngayon nauso itong counting machine na to. Actually kakaunti pa lang ang meron nito eh. Yung unang punta ko dito, parang unang labas nito sa S M lang meron, sa S M Bacoor noon. So eto, pangalawang balik ko na siya. So mas konti yung dala ko ngayon. Tapos madali lang din siyang gamitin. Bali, ibuhos mo lang yung mga pera dyan, mga coins, tapos unti-untiin mo siyang itulak. Dahan-dahan lang. Kailangan hindi siya magkakapatong para madali lang siyang ma-shoot. Tapos ganyan lang siya. Tapos may pipindutin ka dyan eh. Kasi iyon no, yung parang sa may kamay ko sa ibabaw, yung may kulay green. Yun, dapat naka-go siya, ganon. Start parang ganon. Tapos makikita din nyo din dyan yung sa baba niya, mamaya may pip-, may kukunin ako dyan sa baba kasi iyon yung mga hindi niya binilang.
Kailangan po siya hindi siya patong-patong para
Yung mga hindi niya binilang guys, pupunta yan sa ilalim. Tapos kukunin mo, tapos ipapatong mo ulit siya sa ibabaw. Tapos bibilangin niya ulit.
So ayan, napapalingon pa nga ako guys. Kasi alam nyo ba na may nakapila rin sa akin na susunod dyan. Tapos ang dami niyang dala. Alam mo yung parang bayong na maliit. Hmm. Natatawa nga din siya. Sabi niya first time niya daw na maglalagay din dyan sa coin. So pinapanood niya din ako paano ko ginagawa. So ganun lang guys. Kapag ka may mga nagbabayad sa inyo, sa mga tindahan guys, sa mga benching ko, tanggapin nyo kahit yung mga tig ten cents. Kasi alam ko marami na din silang mga ganito, yung ben, at uh, tawag kasi nito ano eh, counting machine kasi ang tawag ko dito. Pero meron pa siyang ibang tawag talaga dito. Ipunin nyo lahat, kahit yung mga benching ko, yung mga, di ba may mga coins na may butas, dalhin nyo rin kasi pwede siya dyan. Huwag lang yung may kalawang, kasi yung may kalawang guys, hindi na niya yun binabasa. I mean, hindi na niya yun natutulak. Ma-, ilalaglag niya, kahit ulit-ulitin mo siyang ibalik dyan, hindi na niya yan mabibilang. So pagka ganun na may kalawang na yung coins ninyo, maigi, kikiskisan nyo na yon, lilinisan nyo. Tapos in case na hindi na din niya talaga mabasa, doon na siya sa bangko dadalhin, doon na siya ipapalit. Huwag nyo siyang i-scotch tape. Kailangan yung coins, hiwa-hiwalay siya. Kasi kapag ka in-scotch tape nyo dyan, pag pinaghiwa-hiwalay nyo, didikit yan. Hindi na siya babasahin, hindi niya bibilangin, ganun. So, kailangan yung coins na dinal-, dadalhin nyo sa ganyan, hiwa-hiwalay, wala siyang kalawang, tapos, ano, kahit ano, ma-, I mean, kahit na yung tigbe-benching ko na may butas na, yung ten cents, five cents, di ba may mga butas yan? Pwede, wag lang yung may kalawang. Kung halimbawa may kalawang yung coins ninyo, kuskusan ninyo, linisan para ano siya, para mabilang niya ulit. And then kapag hindi na talaga siya kayang bilangin, pwede na siya dalhin sa bangko, doon na siya ipapalit. O kaya isama mo siya pag nag-deposit ka na lang. Ganun lang siya guys.
Ha?
Check niyo po ulit baka may
Tapos ano gagawin natin dito?
Yun lang po pinila ko wala sa
Ah, okay. O, GCash. Pumili ng isa. Bye-bye na.
Ha?